Habang lumalapit sa kanilang goal ay mas lalo pang sinisipagan ang mga SB19 fans sa kanilang ambagan para mangyari ang SoBus 19, 18 patungong Simula at Wakas Shuttle Bus Project na magsisilbing panghatid sundo ng kanilang mga kabaro patungo at paalis ng PhilippineArena kaugnay ng kick-off concert ng P-Pop Kings na mangyayari ng Mayo 31. Sa pinakahuling datos na natanggap ng ating himpilan ngayong Huwebes ay umabot na ng 190,758 pesos and 93 centavos o katumbas na yan ng halos 48% ng kanilang target na 400,000 piso ang nalilikom na donasyon ng anim na pinagsamang grupo na siyang arkitekto ng shuttle bus project na ito. At ngayon pa lang ay marami na sa mga 18 ang bumabati ng congratulations at pumupuri dahil ng todo bigay at matinding effort na kanilang inilalaan para lang makalikom ng sapat na halaga upang makapagbuo at makapag-design ng anim na shuttle bus na magsisilbing pangsakay at pangbaba ng kanilang mga ihahatid. Tatagal naman hanggang Abril at 30 ang donation period para sa proyektong ito. At ang sabi pa nga ng mga 18, what you gonna do pag may dumating na number 6 na Sobas 19? At ang kanilang sagot, tiyak naman na sila ay kikiligin.
Magmula noong Marso 12 na 140,000 pesos ay 50,000 pesos ang nadagdag sa ambag na donasyon ng mga SB19 fans para sa shuttle bus project na ito na punong abala ng mga fan groups gaya ng SB19 18PH, Pablo Houses, JCSD Guild, Estel Houses, Casa Sinag at ang aming Tahanan. Patuloy naman ang encouragement na ibinibigay ng iba't ibang fan group sa kanilang mga kabaro na palakihin pa ang donasyon na kanilang makakayang ibigay na masusulit naman ang bawat sentimo basta't ang kanilang pagsaserbisyuhan ay kanilang mga kasama na magtutungo at uuwi mula sa Simula at Wakas Kick-Off Concert ng P-Pop Kings sa pamosong PhilippineArena. At maski ang iba pang mga fan clubs na mas maliliit ay nagkakaroon na din ng kanilang sariling van for hire at mga shuttle points na magmumula pa sa Makati Central Business District at sa SM Mega Mall pa nga ang iba sa kanila. Kaya kung sino man ang mauuna at mag-oorganisa ay nagsusunuran, ika nga ng isang kasabihan. May mauuna at mayroon din namang magsusunuran sa kanilang halimbawa. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbat sa Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.